Toyota Vios. Yun mga ka-idol, tumatakbo sa bilang na walang aircon. Nakita natin putol oh. Yun. Kaya mga idol, kung naranasan nyo yung ganito na uh, biglang nawalang aircon, una titingnan nyo, titingnan mo kung putol. Yan, tapos yung magnetic hindi gumagana, nadamay. Kaya palitan na natin isang set. Idol. Yan, magkabit ito idol, may clearance da, may clearance para hindi siya sasayad, hindi rin masyadong malayo. Kasi pag malayo naman siya, hindi siya gagana. Pag masyado naman dikit, baka posibleng masusunog yung pulley. Kaya dapat tamang clearance lang. Yun, nakabit natin. Antayin natin yung pambelt kasi yung pambelt sira. Pambelt niya mga ka-idol. Oh. Sirang-sira yung pambelt niya. Sirang-sira yung pambelt niya. Oh. Kapalitan natin.
Pati nito.
<clears throat> Yan mga idol, okay na. Ito, makita mo, lalamig-lamig na siya.
Oo.
Oh.
Oo, malakas na lamig sa loob.
Mamawis na.
Yung thermostat ko, nakakalahati lang yun eh.
Mm. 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 Nice.